Manok ni Manny Pacquiao na si Rey Vargas pinabagsak ng maliit na challenger. Naganap na ang bigating world title fight sa pagitan ng W B C Featherweight World Champion Rey Vargas at ng undefeated British challenger na si Nick Ball sa Kingdom Arena sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa laban na ito ay marami ang umaasa na matatalo ni Vargas ang kanyang kalaban na mas maliit sa kanya. Makikita na sobrang laki ng advantage ni Vargas pagdating sa height at reach. May height kasi si Vargas na five foot nine at ang pambato ng Briton ay five foot two lamang. Sa mga early rounds, ang kanyang napakalaking height at reach difference ay nagamit niya ng mabuti laban sa undefeated challenger. Grabe naman ang pagsusumikap ni Ball na makalapit, ngunit nahihirapan itong makapuntos ng suntok dahil sa sapilitang paglapit ni Ball para makapuntos. Binalaan siya sa ikalawang round dahil sa paghagis kay Vargas sa canvas. Binigyan siya ng verbal discipline ng referee na si Giovanni Poggi para sa iba pang mga paglabag, ngunit naiwasan ang point deductions. Pero parang hindi inaasahan ng karamihan na babaliktarin ni Ball ang pangyayari. Mas naging dominante kasi ang Briton at minamalang ang champion ng Mexico, kung saan dalawang beses niya pa ito pinabagsak. Lamang si Vargas sa dalawa ng tatlong scorecard, ngunit nagkaroon ng problema sa kalagitnaan ng ikapitong round. Ang mga power shots ni Ball ay biglang tumama dahilan para magpagiwang-giwang si Vargas sa huling ninety seconds ng frame.
He just dips the legs of, of Vargas.
But look, oh. look how he chases him down there. He did so well to fill his way through that round. Took as well, wasn't it? Also from Ball, but that's Round eight.
And he just
Naging masama ang pangyayari para kay Vargas na bumagsak bago ang bell ng ikawalong round.
Oh, left hand.
Napanatili ni Ball ang momentum sa ikasyam na round. Sa eleventh round, nailuwa naman ni Vargas ang kanyang gum shield pagkatapos ng pangalawang knockdown call sa huling bahagi ng round. Puwersa ni Ball si Vargas sa mga lubid at inilapag ang right punch sa templo. Bumagsak si Vargas sa canvas ngunit umalma ito at sinabing natapilok ito sa paa ni Ball. Pero kahit ganun ang nangyari, naiwang dismayado ang mga boxing fans matapos ideklarang draw ang resulta ng kanilang sagupaan. Kaya naman napanatili ni Vargas ang kanyang title belt na nasungkit niya nang matalo niya ang Pinoy boxer na si Mark Magnifico. Magsayo dalawang taon na ang nakakalipas. Napanatili naman ni Ball ang kanyang undefeated record. Dahil sa performance ni Vargas ay mukhang hindi naging sulit ang pagsama ni Manny Pacquiao sa entrance.